Hello everyone! Ay, papakita ko sa inyo yung mga batang masisipag. Marunong silang magpalaman. Tignan nyo naman guys. Medyo nakarami na nga eh. Parang mukhang nakasampu na. Oh.
Ayan, oh.
Tapos nagpapalaman sila.
Ah, oh.
Tignan nga natin, tignan nga natin gaano kaganda. Ito yung mga telang pinapalaman nila. Tapos ayun oh, nagpapalaman oh, alam nila kung saan nilalagay. Ayan.
Ayun, may upa kayo ng pera, oh.
Ayun, alam nila oh. Oh, marunong na rin si Aki oh. Si Ayay. Marunong talaga.
Oh.
Tignan mo.
Baliktad lang ito, ito.
Oo, oh, oh, baka baligtad yan.
Ayan.
Tignan nga natin. Sige, damihan mo.
Ila iladlad mo ganyan.
<laughs> Iladlad mo, hindi yung...
Iladlad. Ilata, ano yan, may hindi nakatupi, nakaladlad.
Oh, ilatag mo daw ganon.
Yan.
Yan. Ilaladlad yung ipapalaman, tapos ganon. Aayusin niya pong Gloria niyan yan. <laughs> Nangangamoy na naman yung dulok.
Wala mo tuto, eh. Para marunong.
Oo, nakarami na. Nagpahinga na agad. Oh, yun pa, yun pa, si Aki. Mamalaman ulit si Yayay. Ayan. Ang gagaling ng mga bata. Oo, oo, oo. Oh. Ayan, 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 oh. Pwede na magtrabaho, oh.
Oo, nanonood lang. Ayaw na, marunong gumaya, oh.
<laughs> Oo.
Gaya-gaya. Ibuka mo ito, oh, natupi. Baligtad.
Baligtad.
Natupi. Nakaladlad ng ganyan.
Yan. Mm, kukuha na naman. <laughs> Yun, baligtad yun, nandyan. <laughs> May tuwaglaan yan din. Aba, ang bibilis pa mong magpalaman.
Mabilis ka pa mo.
<laughs> Ay, nako. Kahit na marunong, medyo palpak ang ginagawa nila, guys. Pero nakakatuwa, alam nila yung mga ganyan.
O, sa kakapanood yan, nag, naggaya-gaya, marunong na rin pala.
Oo, natuto yung mga bata. <laughs> Nakakatuwang tingnan yung mga bata, oh, marunong.
Hindi na kasi na akong gumagawa. Yan, gaya-gaya-gaya.
Dati, pinapanood lang nila si Lola Gloria nila. Tapos, ayun, konti lang yun, ba't tinatakpan mo na agad?
Dagdagan mo pa yan. Kulang.
Dagdagan mo yan, kulang yan.
Kulang.
Oo, ang konti.
Kailangan dito.
Walang laman.
Dito, dito meron.
Aba, agad natatapos si Aki.
Kailangan dito meron.
Oh, dadagdagan nyo yan. Ay, nako.
Nakigaya-gaya.
Nakigaya-gaya yung mga bata.
O, nakira, nakarami na.
Nakara, paano hindi mabilis ang konti ng laman?
Dagdagan mo na lang mamaya.
Ay, nako.
At least nakatulong din.
At least nakakatulong din, guys. Bibigyan ng isang tigisan daan niya ni Lola Gloria yung dalawa. <laughs> Ay, nako. Bye-bye, guys.
Alam mo, totoo, oh. O, pakonsuelo, nakabili ng binatog.
Oo. <laughs> Oh, nagkapera daw.
Ayos.
Ayos.
Kaya lang matutumba niya.
Thanks for watching. <laughs>
Oh.
Dito.